Hello, good morning po mga paps. Uh, tayo po ay magluluto ng uh, ginataan tulingan. Ito po ang ating mga sangkap na gamitin. Naka-prepare na po, ginawa ko na. Ito po yung ating bawang, sibuyas, saka luya, at saka yung ano yung sili. Siyempre hindi po mawawala itong ating magic. Tapos, ang gagamitin po natin pang alat sa kanya ay ito, patis. Patis po ang ating gagamitin. Nandito na rin po yung ating uh, pichay na ilalagay sa ating uh, uh, ginataan tulingan. Uh, nandito na rin po yung ating masarap na gata. Yan. Ito po yung ating gagamitin. Pure na pure pong uh, katayan ng nyog. Ito na po yung ating tulingan, sariwang tulingan. Yan. Ito po ay ang una po nating gagawin. Ang gagawin ko po muna ay ipiprito po natin ng uh, kaunti yung ating uh, tulingan hanggang sa pumula ng kaunti, saka po natin na uh, gagatain. Iano sa gata. Ito po, sisimulan na po natin na lutuin yung ating uh, ginataan tulingan. Ayan po, yung ating pong piniprito yung ating tulingan. Kailangan kasi ipiprito muna natin ng uh, medyo mapula ng kaunti yung tulingan, saka natin ito gataan. So, piniprito ko po para tuloy na yun ang ating pagluluto. Ito po, naprito ko na po yung ating uh, tulingan. Uh, pinirito ko lang po siya ng medyo mapula-pula ng kaunti bago po natin ito gataan. Ito na po, uh, atin na pong lulutuin yung ating ginataan tulingan. Ayan. Um, Ang una po natin na gagawin sa ating pagluluto ngayon ay magigisa po tayo ng bawang, sibuyas, tapos isasama na rin po natin yung ating luya kasi yung luya ang magbibigay ng uh, bango dun sa ating lulutuin. Ito po, maglalagay po tayo ng konting mantika. Ayan, panggisa po natin sa ating uh, mga sangkap, bawang, sibuyas. Sorry, nalaglag po yung ating. Ito po, ilalagay ko na po yung ating bawang. Una ay ating bawang. Ayan. Yan lang muna natin siyang maunang maluto yung ating bawang. Ayan. Ayan. Hintayin lang po natin na medyo pumula-pula yung ating bawang bago natin lagay yung sibuyas. Halu-haluin lang po natin yung ating bawang para pumula. Ayan, pwede na po natin ilagay yung ating sibuyas. Ayan. Ayan. Ilagay ko na po yung ating sibuyas. Ayan, halu-haluin lang natin. Ayan. Ngayon, isasama na po natin itong ating uh, in-slice na luya sa ating dalawang sangkap, yung sibuyas at saka yung bawang. Ayan, lalagay na po natin. Ayan. Ayan. Ngayon, ilalagay na po natin itong ating uh, piniritong tulingan.
Yan. Halantan lang natin po ito ng ganyan. Yan. Yan. Ngayon, lalagay na po natin yung ating gata ng niyog. Ito na po yung ating master gata. Wow. Ha? Ayun, nalalagay na po yung ating gata. Yan. Kaya lang po natin na kumulo muna bago natin ilagay mamaya yung ating gulay. Yan. Mamaya natin ilagay yan. Pag, uh, itong sili, mamaya rin natin konti ilagay. Pakuluan lang muna natin siya. Yan po, lalagyan na po natin ng ah, ito, patis yung ating ilalagay. Patis. Um, ngayon, ilagay na po ito natin yung ating sili. Ayan, ibabaw. Ayan. Lagyan na rin po natin ng magic. Wag, pag kayo naglagay nito, huwag uubusin kasi masyado siyang malinamnam. Kalahati lang. Ayan. Ayan. Mamaya natin ilagay itong ating pichay. Yung pichay, maya natin konti kasi marami pa po yung gata. Pag medyo konti na yung gata, ilalagay na po natin yung ating pichay. Ayan, takpan, pa, takpan muna natin yung ating niluluto.
Talaga?
Lapit na.
Hindi ako marunong mag-vlog-vlog.
Ha?
Hindi ako marunong mag-vlog.
Na?
Mag-vlog. Hindi ako marunong. Ito kada kuha mo ng bigas, may natatapon. Ano ka ba?
Mag-vlog?
Hmm.
Register ka sa YouTube. Sa gabi.
Kasi pagdating naman doon sa bahay, pwede ko pa ipakabit ko yung wifi dun eh, kasi dapat ano, dapat ipahinto na rin din yun. Wala namang masama kung hindi pa uwi, pero at least para makasigurado na rin. O, sige, tulungan niyo ako pag may bayaran doon.
Hindi na yan. Wala na yung babayaran doon.
O, tulungan niyo ako pag may bayaran doon, pinatalo ko sa inyo.
Mas malaki pa yung kay P L D T. P L D T pa yun.
Eh, iba na yung ngayon, iba na yung,
P L D T pa yun.
hindi ako inabuhan na ako eh. Hindi ko
Ano siya? Ayaw nila magpakit. Ano kami babayad ko ba?
Wala.
Kaya nga pinatalo mo. Gutom na ako talaga. Kasi ng gata. Pa, kunti naman, marami yata tinubig mo. Pa, dapat kunti lang.
Kasarap.
Sa kunti lang tinubig mo. Ang dami naman.
Hindi lang.
Nilagay mo ba yung, ano?
Hindi lang yan, sabaw niyan.
Yung
Hindi ka, mag, hindi ka makapaghintay eh.
Wow.
Natutuyo na nga yung sabaw.
Mm.
Ayan po, patuloy po natin niluluto yung ating tulingan na gata. Uh, pinatutuyo na lang po natin yung uh, ating nyog. Hintayin po natin kunti lang po yung kanyang sabaw para sa ganoon ay lumabas yung talagang man, kunting manti-mantika ng ating uh, nyog. Pwede na po natin hanguin. Kaya patuloy po natin siyang uh, patutuyuan ng gata. Ayan. Atin pong tikman kung ano po ang kanyang timplada. Ayan. Lagyan pa po natin ng kaunting uh, patis. Patis yung ating ilalagay. Ayan. Pag ganitong mga ano, patis yung ating ilalagay sa ating gata. Napakasarap po niya. Ayan. Ayan na po yung ating uh, lutong gatang tinula. Ayan, ay, tulingan.
Kain na akong tulingan.
Uh, ayan na po siya. Uh, hanggang dito na lang po yung ating pagluluto ng ginataan tulingan.
Dalayin mo na dito. Dalayin mo na doon.
Sana po huwag niyong kalimutan i-subscribe yung aking channel, Papa Nard T V po. Marami pong salamat. Bye-bye.